Ayan, ano lang para hindi siya. Oo, kamo na lang. Hallelujah. Ama, sa pangalan po ni Jesus na Panginoon namin at aming tagapagligtas, akin pong tinataas sa luklukan ng iyong biyaya si Kyle. Lord, na may buong puso na nagtitiwala na ikaw ang Diyos na nagpapala sa mga bata. Kaya sa pangalan po ni Jesus, hayaan mong aming ihandog si Kyle sa trono ng biyaya. Narito, tanggapin mo ang kanyang buhay. Tanggapin mo, O Diyos, bilang handog namin sa iyo, na mula sa araw na ito, Panginoon, ay hinihiling ang iyong patnubay, gabay sa kanyang buhay. At hayaan mo, O Diyos, magliwanag ang iyong mukha sa kanya sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, tanggapin mo ang kanyang buhay. Aming inahahandog sa iyo. Ang gabay at patnubay ay hinihiling namin, O Diyos, sa buhay ni Kyle. In the name of Jesus. Tanggapin mo, Ama. In the name of Jesus. Hallelujah. Panginoon, in the name of Jesus, O God, in the name of the Lord, mula sa araw na ito, aming hinihiling ang iyong patnubay, gabay sa kanyang buhay. Ikaw na, O Diyos, hallelujah, magbantay mula sa araw na ito hanggang sa kanyang paglaki. At hayaan mo, O Diyos, sa kanyang paglaki, mayroon ho siyang banal na takot sa iyo. At huwag ho siyang gumawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyo. Bagkus sa pangalan ni Jesus, ang kanyang buhay maibibigay luwalhati, Panginoon, at kapurihan sa iyong pangalan. Tanggapin mo mula sa araw na ito, sa iyo na, Panginoon, ang kanyang buhay. Ikaw ang maging gabay at maging patnubay. Hallelujah, ng kanyang buhay. Salamat, Panginoon. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige po.
Alright, mga idol, dito na kami sa reception ng apo ko. <laughs> Sa mga nagbinyag, mga idol, dito sa Clark.
Hotel Clark pala ito, mga idol. Alright, alright, mga idol. Nandito, nandito na tayo. Napakaganda ng lugar dito, mga idol. Solid. May swimming pool. Tapos dito yung venue. Ganda. Ayan, ganda-ganda. Gwapo, oh. Bagong gupit. Oh, nagtinangis. <laughs> Ayun, mga idol, dun sa dulo yung dun tayo kakain, mga idol. Pupuntahan natin sila, mga idol, doon. Ayun, oh. Ayan, mga idol, oh. Alright. Sarap, sarap.
Tara, andito. Tara, girl, dito.
Solid. Dito yung reception ng aking apo. Napakaganda dito, mga idol. May swimming pool pa, oh. Para sa mga bata. Pagkatapos mo kumain, pag nabusog ka, maligo ka lang, gugutomin ka na naman, tapos kain na naman ulit, mga idol. Ganun lang. O, kakain muna tayo.